Tingin niyo po ba <clears throat> nagiging matagumpay yung kampanya po ng bullying sa eskwelahan at mental health?
Sir Ray, sige, go ahead muna, Sir Ray.
Yeah, actually po, ano, no, may mga child protection policy po naman din sa ating mga schools at pinatutupad naman po ng mahigpit yan ng ating mga ng principal at ng mga nakatalaga dyan. Kaya lamang po, no, siguro sa dami ho kasi ng ano, din, mga estudyante rin ho, minsan sa isang paaralan, eh, umaabot ho ng 9,000 to 10,000. At the same time, sa loob ng classroom, hindi ho bumababa sa 50. So sa mga ganyang bagay, hirap na hirap po yung ating mga guro na ano, ikaw nga halimbawa sa bahay mo, yung isang anak mo mahirap minsan i-monitor.
Mm.
How about dun sa ano, sa more than 50 plus? Kaya nga po sabi ko nga, sabi nga rin ni ano, ni Pres Lorena, na kailangan po ano, no, yung mga magulang din talaga dapat ano, naggagabay palagi sa ating mga anak.
Hmm.
Yun nga, nabanggit ko po kanina yung sa GMRC. Kasi nung panahon po namin na <laughs> talaga po ano, very effective talaga yan, good manners and right conduct.
Inabot ko din ho yan eh.
Mm.
Oo,
Opo,
Kahit ako.
talagang maayos.
very effective talaga yun.
So, ba't ba inalis kasi yan?
Sana po,
Memory pala po tayo
Hindi ko alam eh.
Hmm.
may GMRC.
oo, dapat talaga sa tingin ko po, sa tingin namin eh, dapat mas ma-enhance pa yan eh, yung
Oo.
Tama po.
Hmm.
GMRC.
Oo. 'Di ba?
Oo, kailangan mabalik. Good
Oo.
Mm.
Oh, kailangan na.
Opo.
morals and right conduct.
Kasi po, siyempre, ang tama po si ano doon, no, si Ma'am
Tama po.
Lorena, oo.
Lorena, no, doon sa bahay nagsisimula ang good moral.
Mhm, hmm.
Disiplina, mm.
Pero pagdating po doon sa eskwelahan, another yugto po yun na pagre-reminder o pagpapaalala, lalong pinatitibay, ano? Kasi iba yun na yung magkakasama sila eh.
Mm. Oo, yung social life, hindi ba?
Nare-remind. Social life na yun eh. Every day, day to day, di ba?
Oo. Oo.